Oh.
Ayan, wa. Hmm? Hmm? Ang sarap. Bango.
Yummy? Mm. Kaya gamay ko ah, may ko ah, may ko ah.
It's good.
Tastes good.
Yo, what's up mga ka-JeJo? So magandang araw, magandang umaga at happy Sunday everyone. So meron tayo namang ganap. Yung ganap natin ngayon, ah, magluluto tayo ng salbaro. So sa mga hindi pa alam dyan kung ano lulutuin, ayan, ipakita ko sa inyo kung paano ito lulutuin. So unang gagawin natin mga ka-JeJo, i-gather natin yung lahat ng mga sangkap. Ito yung ungol, yung mga laya na lubi. Ah, kulang pa to ng isa. At yan yung lulutuan natin. Ipakita ko sa inyo. Ito yung lulutuan natin. Diyan natin nilagay sa loob. At meron tong kayo sa ano, sa top and bottom. Ayan. So, tayo na. Umpisa na natin to. Let's go.
O sige.
Ayan, salbaro yung tiradas natin ngayon. Magluluto tayo ng supas at ito, isa sa mga sangkap natin ang nagbigay ng palambot sa ating salbaro. At ito naman ay nagbigay pang patubo at ihalo natin ng lahat ng mga sangkap, kalamay at imekas-mekas natin at lalo ng ang ating gata. Ito yung nagpasarap sa ating lutong salbaro. At sagla natin ng uh, sa one fourth na margarine at ihalo naman natin yung ungol na lubi para mas lalong malambot ang ating lutong salbaro. Pagkatapos natin dito mahalo ang lahat ng mga sangkap, umpisa na ang pagmekas-mekas ng aking partner in life. Ayan na. So ito na, kailangan lang dito mga ka-JeJo na sa tama lang paghalo para mas lalong malambot ang ating lutong salbaro. Kaya ayan na, samahan niyo kami hanggang sa dulo. Let's go! Bus amo. Hey. So sa mga nagtanong kung paano ito malalaman na pwede nang lutuin, magkuha lang ng maliit na piraso at ilagay sa baso na may tubig at kapag ito ay lumitaw na, pwede na itong lutuin.
Dito yan. Oh, lumutaw-lutaw na. Ah, lutaw.
Ay, napilay siya ana. Hmm. Hindi na iluog ra dito ng kamot.
<laughs> Luto! Yan.
Yan. Ayan ang isa.
Walo. Yan.
Yan.
Hindi na siya tabo.
So ayan na mga ka-JeJo, ayan. Meron ng konting pula.
So, unang haon natin ito mga guys.
Di man ko na madali ng
Ah.
Ito na yung unang hain.
Ah. Tama.
Madali ra gid siya maluto sa.
Tamang timpla.
Di siya hayangon?
Ayan.
Yung isa.
Yan.
Ah, ang bango-bango.
Ayan. So, medyo kulang yung ilalim.
Nang kain.
Na. Medyo sila nila
Uy, kada ko sa Salbaro. <laughs>
Ay, sige ra gud mari ah.
Sige, tilaw.
Fish.
Magpa-video siya.
Nan. Magpa-video man siya, pang.
Sa kuno bukan
Unang tikim.
Ayan. Ayan ang mga ka-JeJo. Mm. Kita. Ayan, wow.
Oh.
Bango.
Yummy? Kaya gamay ko ah.
It's good.
Tastes good.
Ayan. Oh, ayan oh.
Yan, lutong-luto.
Wow. Pulang-pula. So, malayo yung linagyan. Sarap. Perfect.
Ah.
So, medyo ano.
Napageds, pero it's okay.
Pero may mahilig dyan sa mga ano.
Mahilig sa pagod. Oh, tag singko lang.
So, ayan na mga ka-JeJo. Tapos na. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Salbaro. O kaya sopas ay tinatawag sa amin dito. Ayan. So, sobrang bango to mga ka-JeJo. At napakasarap. Napaka-soft. Ayan. Hmm? Ang sarap. So, thank you for watching mga ka-JeJo. Sana meron kayong nakukuha o natutunan sa aking na-share sa inyo.